Hello guys! May pag-uusapan tayo guys. Ang isang function ng isang security guard na ito ang nagpapaligtas palagi sa mga problema during magdu-duty ka. Yung maiwas yung sarili mo ba na yung problema ba, bago maging problema, naiwasan mo na. Dahil sa trabaho na ginagawa ng isang security guard. <clears throat> Ginagawa niya. So, bali, pag-usapan natin to kung ano ba tong trabaho na to, ano ba yung function na to na magbibigay ng kaligtasan sa iyo sa darating na mga problema bilang security guard. Tara guys, pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa Reydhels TV. 14 years more or less bilang security guard, security officer. Oh. Bali guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay isang function ng isang security guard na ito yung magliligtas sa atin sa yung magiging problema pa lang. Di ba? Sa duty natin, magiging problema pa lang, ito yung magliligtas natin. Ano tong function na to? Anyway, bago tayo magsimula guys, kung kayo ay nadalaw sa channel na to, bago lang, at nagugulat kayo, bakit may isang taong nagsasalita sa inyo na hindi naman mukhang security guard at hindi naman mukhang officer? Kasi nga po guys, ako ay isa ng retired na po ako sa aking pag-security officer, security guard. So, ito mga binibigay ko sa inyo ay mga <clears throat> karanasan ko na naibigay ko sa inyo para maging guide nyo o kaya magdadagdag sa inyo ng kaalaman sa mga duty na hindi kayo magkakaroon ng problema, makaiwas kayo sa problema dahil mayroon na kayong tinatawag na advanced information. So kung kayo po ay nag-a-apply o security guard na, gusto niyo madagdagan ang inyong kaalaman dahil hindi naman nakapag-training ng formal training, nag-duty, marami tayong video na ginagawa guys. Ayan guys, ayan. Pumunta kayo sa channel ko guys, Reydhels TV. Tapos pindutin niyo po yung playlist dyan, ayan. Pagkatapos yung pindutin yung playlist guys, iyan ang lalabas. Ayan, oh, sa playlist. So puntahan niyo yung Security Guard Matters. Marami kang makukuhang video dyan. At sa ibang mga video natin guys, may mga entertainment dyan, information ng mga video, informative. Pwede nyo yung panoorin din yung mga video natin guys para at least makatulong sa inyo. Okay guys? So, itong ating pag-uusapan ngayon, ano ba tong function na to?
Ano ba tong procedure na to na magbibigay ng kaligtasan sa isang security guard bago pa maging problema? Okay guys? Pero bago ang lahat guys, panoorin muna natin yung video natin para maintindihan niyo yung ibig kong sabihin.
Lady worked at a meat distribution factory. One day, when she finished with her work schedule, she went into the meat cold room to inspect something. But in a moment of misfortune, the door accidentally closed and she was locked inside with no help in sight. Although she screamed and knocked with all her might, her cries went unheard as no one could hear her. Most of the workers had already gone. And outside the cold room, it's impossible to hear what was going on inside. 5 hours later, whilst she was at the verge of death, the security guard of the factory eventually opened the door. She was miraculously saved from dying that day. When she later asked the security guard how he had come to open the door, which wasn't his usual work routine, his explanation was, "I've been working in this factory for 35 years. Hundreds of workers come in and out every day, but you're one of the few who greet me in the morning and say goodbye to me every night when leaving after work. Many treat me as if I'm invisible. Today, as you reported for work like all other days, you greeted me in your simple manner, hello. But this evening after working hours, I curiously observed that I had not heard your bye, see you tomorrow. Hence, I decided to check around the factory. I looked forward to your hi and bye every day because they remind me that I am someone. By not hearing your farewell today, I knew something had happened. That's why I was searching everywhere for you."
Dali lang. Ilan? Alright guys, kung nakita, na gets niyo yung kuwan doon, yung istorya doon, eh, bibigyan ko lang ng konting kuwan guys yung background sa istorya doon sa pinanood nating reaction video natin. May isang babaeng nagtrabaho, pumunta sa chiller. Alam ko chiller yon kasi kuwan yun eh. Ba, tambakan ng mga karne yata doon sa trabaho nila. Nalock siya. Nalock siya doon sa chiller nila. So, pagka-lock, so wala na kayo nakakarinig sa kanila. At sa kanya, yung sa loob. Tapos, siyempre, talagang mamatay siya doon sa, maninigas siya doon sa loob kasi chiller yun eh. Buti na lang, nung yung gwardiya ay nabuksan siya. Bakit? Ano bang ginawa ng gwardiya? Bakit? Ano bang kuwan doon? Anong trabaho ba ng gwardiya na ginawa niya para naiwasang namatay yung babae? Una-una, doon sa kwento, <laughs> walang tinatawag na security measure yung babae. Pumasok sa chiller, walang security. Alam ko kasi, ako nagtatrabaho kasi ako sa isang department store.
Bago pumasok yung mga yan, hindi magsusolo yan. May kasama yan. May kasama yan or kaya may magmumonitor sa labas. Bago sila pumasok, doon sila mag-inventory. Pero yung kwento, siguro mayroon lang silang gustong ipahiwatig na sa kwento na kung ikaw ay makikitungo ka sa maayos na pakikitungo mo sa kapwa, ay masusuklian ka ng tibag na kabutihan din. Anyway, <clears throat> so anong ginawa ng gwardiya? Bakit siya naligtas? Anong procedure ang ginawa ng gwardiya? Ang tawag ng ginawa ng gwardiya, guys, na procedure ay tinatawag na clearing procedure. Yun sinasabi kong clearing procedure. Ano ba tong clearing procedure ng gwardiya? Ito yung procedure na yun na nga magliligtas sa'yo. Okay, simulan na natin. Ang mga security guard, guys, doon sa kwento, nakita nyo na kung paano niya nailigtas yung babae at paano niya naiwasan na magka-problema rin sa trabaho niya. Kasi kung namatay yung babae doon sa loob at hindi niya na-check yon, malamang-lamang may kaso din siya. Kasi nga, kaya nga may gwardiya eh. Anyway, so ganito yan guys. Ang security guard, kailangan talaga marunong mag-clearing procedure. Ikaw, veteranong gwardiya, matik yon sa isip mo. Automatic yun kasi veterano ka na eh. Ang problema sa mga baguhan, sa mga bata. Ang mga bata, lalo na mga kabataan, kahit mga matanda na rin, ang katamaran ang pinapairal at <clears throat> hindi nila binibigyan ng importansya ang tinatawag na procedure na clearing. Ano ba itong clearing? Ikaw, gwardiya ka, maintindihan mo. Pero kung hindi ka gwardiya, ano ba to? Ito yung procedure, guys, na once na ang area mo, AOR, Area of Responsibility, once na nag-close na yan, tatahimik na yung lugar mo, ang gagawin mo, i-clear mo yung area. Anong ibig sabihin ng i-clear? Titingnan mo kung may sasabog ba dyan, naiwan na nakasaksak, may ibang empleyado ba dyan nahimatay dun sa loob na hindi napansin? May mga janitor ba dyan natutulog, kunwari nakatulog para magnakaw pagka nakasirado na? At may mga bintana o mga pintuan na nakabukas na dapat ay nakasirado? Ganun yun, guys. May mga bagay na naiwan, pera o anuman, ay automatic mo madampot at magawan mo ng report para sa endorsement report, kung ano may mga available items. Cellphone na naiwan ng mga empleyado.
Diba? Yun yung function ng clearing. Kasi kung hindi ka magki-clear, gwardiya, tira ka lang ng patay ng patay ng ilaw at hindi mo na binigyan ng pansin yung tinatawag na clearing procedure, malamang-lamang, katagalan, magkakaroon ka ng problema sa iyong trabaho. Okay guys, yun nga. Kasi ang security guard guys, kaya nga salitang security guard. Tayo yung nagsisecure ng, kaya nga may trabahong security guard. Kasi sa atin, inaatas yung security ng area natin. Ngayon, kung ikaw ay hindi alam paano mag-clearing, kasi nga, ang ginagawa mo lang, upo agad, kasi nga, wala na eh. Wala nang operation yung area mo. Umupo ka lang agad, wala kang pakialam sa paligid mo dahil hindi mo alam yung salitang clearing procedure, malamang-lamang na magkakaproblema ka sa trabaho mo. At hindi lang yon. Maaring magkaroon ka pa ng kaso. Ipagpalagay natin may sumabog doon. Bakit sumabog yun? Eh may gwardya. O kaya may namatay sa loob. O, kunwari yun doon sa video na isinampol natin. Buti na lang yung gwardiya doon, may susi doon sa chiller. Ang alam ko kasi, hindi binibigay ng company yung susi ng chiller. Mayroon pa nga silang tinatawag na encode, number i-encode sa pintuan ng chiller para sila-sila lang ang magbubukas noon. Anyway, kunwari kung hindi kinilir ng gwardiya yon at may namatay sa loob, sa palagay mo kaya hindi ka kakasuhan ng kumpanya? Kaya ka nga nandyan eh. So akala mo, pag upo mo dun sa trabaho mo, hayahay ka na sa gabi. Oh, wala, ayos na, tulog na. Ayos na, wala nang problema. Maya-maya may sumabog pala. Nasunog. Liable ka guys. Kaya nga anong number one, general orders number one? To take charge of my post on all company properties in view. Diba? Ikaw ang magiging take charge. Ikaw yung in charge sa area mo. Kaya dapat ikaw yung mag-clear sa area mo na walang masamang mangyari sa hinaharap. Kaya yung sinabi kong procedure na magliligtas at maghaharang sa maaaring magiging problema sa duty mo. Kasi bakit? Kinilir mo na yung area eh. Chinik mo na lahat eh. Di ba? Chinik mo. Tinignan mo yung logbook mo, nag-out na lahat ng empleyado.
O, tinignan namin logbook, uy, may empleyadong hindi nakalabas ha. O, ano kayang oras lumabas to? Baka nag-half dito, hindi mo napansin. O, di ba? Machicheck mo yun. Makiklear mo sa area yun. Yung mga area na, ako nga, nung panahon na nag-duty ako, yan ang pinakaayaw ko yung sa lahat, yung nagki-clearing ako. Kasi bakit, takot nga ako sa multo guys eh. Hindi ako nahihiyang aminin sa inyo. Takot ako sa multo. Kaya lang, siyempre, pag hindi ko naman gagawin yun, mamamatay naman sa gutom yung pamilya ko. Kaya di bali na akong multuhin, wag lang yung pamilya ko magutom. So yan, ang kinakatakot, ang kinakaayawan ko yung magki-clearan, lalo na sa loob-looban. Loob-looban ng kwan ba, warehouse, yung mga warehouse, loob-looban doon. Kasi dapat yung sulok doon, makita mo kasi nga, malay mo kung may natutulog pala doon at nasiraduhan mo, nasiraduhan, di magiging problema mo yun. Bakit may nasiraduhang empleyado? Eh may gwardiya tayo. Okay? Bakit sumabog yung ganito? Naiwang nakasaksak, nakakuan. Bakit yan sumabog? Eh may gwardiya tayo. Kasi hindi ka nakiklearing. Ginawa mo, tatamad-tamaran ka, ikot lang yung mata mo. Okay na. <laughs> Oh, di ba? Hindi guys, pag ikaw security guard, marunong ka mag-clearing sa area mo. To avoid tinatawag na future <laughs> incident. So, kung ikaw ay tatamad-tamad at hindi nagki-clearing sa area mo, upo ka lang agad, patay ka lang ng patay ng ilaw dyan, malamang-lamang, kung problema abutin mo. Okay, so yun ang tinatawag na clearing procedure. So dun sa video guys, nakita nyo kung paano na-clear yung gwardiya? Dun sa video na nireact natin. Kung hindi siya nag-clearing, sigurado maninigas yung babae doon. Diba? Nag-clearing yung gwardiya. Automatic yun, magki-clearing ang gwardiya. Kasi bakit? Hindi sinabi sa kwento na wala sa record niya na nag-out yung empleyado na yon. Ang sinabi lang, hindi ko narinig yung goodbye mo nung umuwi ka. Pero sa totoong trabaho guys, hindi yun ang kuwan. Sa totoong trabaho, may record ka sa mga empleyado kung sino yung nag-out at sino yung para ma-monitor mo na eto umuwi itong ganitong oras. Ito. So nagulat ka, ba't walang out tong isang tao na to? Di ba? Bakit walang out to? Saan napunta to? Yun yun. So pinaganda lang yung kwento dun sa video para ma-emphasize lang nila na maging tinatawag na maglagay ka ng kabutihan sa kapwa mo para ang babalik sa'yo ay kabutihan din. O, ganun yun. Pero kung i-apply mo sa totoong trabaho talaga ng gwardiya, ang nakapagligtas dun sa babae ay yung initiative ng gwardiya, nagki-clearing siya sa area niya kasi hindi niya napansin na lumabas yung empleyadong pangalan na to. So, ang ginawa ng gwardiya, nag-clearing ngayon. Ngayon, ikaw gwardiya, hindi ka nagki-clearing kasi takot ka eh. Parang kang ikaw din, ako din, natatakot.
Ayaw mo mag-clearing, takot kayo. Wala yan, okay na yan. Wala namang problema dyan. Nanigas na pala yung isang empleyado doon. Sa palagay mo kaya wala kang kaso pagkatapos noon? Ano guys? O kaya may nahimatay na empleyado doon, pinabayaan mo lang. Bakit hindi napansin ng gwardiya? Wala ba siyang ginawang clearing procedure bago magsirado ng opisina? O kaya ng pinaka-main door natin? Automatic yan guys. Pag ikaw magsirado na, stop operation na yung kumpanya na pinagdudutihan mo, may kinakandak na clearing procedure ang security guard para masituate na ang area mo ay maiwasang magka-problema in the future. Guys, naintindihan nyo na guys? So I hope na itong salitang clearing procedure ay nag-gets ninyo na ay oo nga, ganun pala pala. Di ba? Ganun ang magiging kuwan. At ikaw naman, security guard ngayon na baguhan, alam mo, naintindihan mo na tayo ay kailangan tinatawag na render ng clearing procedure bago magsirado ang ating opisina. Okay, kasi lalo na sa mga publikong opisina, in and out yung mga tao, visitors. So hindi natin na monitor yan. May mga ibang tao dyan na tumatago sa sulok-sulok. Doon sila matutulog, doon sila magkuan para magnakaw o mag-operation. May narinig akong balita dati na mayroon daw naiwan sa loob ng mall na customer, nasiraduhan daw sila sa loob ng mall. Nagsirado na yung mall, nasiraduhan daw sila. Sabi ko, imposible yun. Kung nangyari yon, yung balita na yon, napakatanga ng mga security guard na nag-duty doon. Pero hindi mangyayari doon. Yun, hindi mangyayari yun. Kasi alam ko ang mall, galing ako dyan. Bago mo isirado yung isang area, naka-clear ang mga security guard dyan. So malabo na ang isang empleyado, isang bisita, customer, masiraduhan sa mall, maiwan sa loob, ang magagagala dun sa loob ng mall. Malabo yun, guys. Content yun. Mayroon content yun, yung tinatawag na scripted yung binalita na na-viral yun eh, nasiraduhan daw sila sa loob ng mall. Malabo yun. Kasi kung mangyari yun, na may nasiraduhan dyan na customer, malamang-lamang yung agency nyo, papalitan ng kumpanya yan. At yung officer nyo, sigurado yan. Automatic yan. Papalitan agad yan. Kung hindi man palitan yung agency, papalitan yung security officer doon sa detachment na yon. Kasi, di ba? Chain of command mo. Ang mga security guard mo, ganun katanga.
Ha? Na may customer na nasiraduan sa loob ng selling area? Malabo yun, guys. Loob ng mall, malabo yun. Kaya nga sinasabi ko, dahil doon sa clearing procedure ng security guard, hindi mangyayaring may maiwan doon at masiraduhan. Okay, guys? So, I hope na nag-gets niyo yung mga hindi security guard na nanonood sa video na to, nag-gets niyo kung ano ibig sabihin ng clearing procedure. Kung naiintindihan nyo guys, I hope na mabigyan nyo ng like. Ngayon, kung nalabuhan naman kayo guys at hindi nyo nagustuhan yung topic natin, i-dislike nyo yung video guys. Nandiyan naman, pwede nang pindutin eh. So guys, yung mga bago guys at silent viewers natin, I hope na mapindot na yung ating tinatawag na subscribe button dyan. Ayan, oh. Tapos, yung notification bell natin, ayan. So, sa susunod na video guys, kita-kita tayo guys. Bye-bye guys. Bye-bye.